So ito din, pauwi na si Digz Channel. Actually, galing tayo sa Batha ito. Meron mga manok dito, yung nagtitinda. Ito yung ano, maganda, maganda kasi dito yung may nagtitinda ng mga manok. Ay, hello. Yan, may mga gulay. Ito, maganda dito, maraming tao dito. Ayan, oh. So, ito. Ah, baby. Eh, so ito yung mga Bangladesh, oh. So, hi bro.
Hi bro, hi.
Salam, salam. Aywa, utang, utang ha. <laughs> So, yeah, yeah, so good. Ki obostha bhai, bhalo? Ah, bhalo. From Bangladesh. Yan, oh,
Thank you very much.
Yung ano, may mga banana sila dito.
Hey, choto moto.
Ah, cholo, cholo, cholo.
Children, children.
Ah, mundo. So ito, mga pasyal. Eh, nakakatuwa rin yung mga ganito dito. So welcome naman tayo sa mga Bangladesh market dito. So solid dito yung ano. Gusto kayo pumunta dito. Dito lang ano, malapit lang sa Sads. So mga mura lang mga pagkain dito. Yung ano, yan. So ito, yung mga saging. Thank you, thank you very much. Salamat sa pagtiwala yung Kadigz Channel. Salamat, bye.